What's up, mga kakirat? Yun, ano, ipapano ko lang kay Atan yung ano, sa engine cadet namin yung ano, ewan ko kung alam niyo to. Ayan. Yung papakausap ko yung ano, papakausap ko yung isa sa namayapang mahal nila sa buhay. Yan. Sulat niya lang yung pangalan niya rito nung ano, tapos papakausap ko sa kanya ng ano, kahit mga 3 seconds lang. Yun, what's up, mga kakirat? Ipapakausap ko na sa kanya yung namayapang mahal niya sa buhay.
Ay, yun di punggol, putang ina, ba't ko naghabol doon? Putang bubo mo!
Yan, susulat niya lang dito yung ano, yung pangalan. Kung sino yung gusto mo. Ano, makakausap niya to. Yung ano, makakausap niya yan ng 3 seconds.
Pangalan lang.
Pangalan, wala mang ano yan. Tingnan mo, susulat, wala mang nakalagay na ano. Nyawa.
Tata, para malinaw.
Yan, pangalan lang.
Sting.
Yan. Wala, wala din yan eh. Yan. Wala lahat. Yan. Kahit ano.
Yun.
Yan, papakausap ko yung ano, yung mahal niya sa buhay na yun, na wala na, namatay na. Yan.
Yan.
Tatang yung, ito yung pangalan daw, mga kakirat, ito.
Tatang.
Tatang. Hello, Tatang. Rest in peace. Yun, papakausap ko sa kanya. Yun. Hindi nga, gusto mo talaga makausap. So, papakausap ko sa kanya si Tatang, yung mahal niya sa buhay.
Lolo ko.
Lolo niya. Hindi nga, lolo, lolo. Sa kamag-anak kay Kuya Sabas.
Oo.
Wait. Ilan taon na po?
Ano yan? Nasa 70 na yan.
70?
Pero namatay siya, ano?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hello, Tang!
Grabe talaga, oh. Ano?
Sabi mo, masuk. Grabe talaga.
Wala to. Scam to, scam. Wala sa ayos.
Nek! Nek!
Sarado ko
Nek! Nek! Kausapin kita yung tatay niya.
Wala, wala to. Ano, totoo na, mga kirat eh.
Sa Davao. Sa Davao.